Ipapatawag ng National Bureau of Investigation ang nagtangkang uh, kumandidato bilang Pangulo na si Elly Pamatong kaugnay ng pagpasok ng mga pampasabog sa N A I A Terminal three noong Lunes. Inamin kasi ni Pamatong na may kinalaman siya sa mga naging aksyon ng mga naarestong suspect. Makibalita tayo kay Von Aquino.
Ulo lang, harap doon, ulo lang.
Ang mga naarestong sina Emmanuel San Pedro, Sonny Yohanon at Granger Guerrero, miyembro umano ng mga grupong Guardians at Usafe. Sila ang sinasabing nasa likod ng mga natagpuang improvised incendiary device o I I D sa loob ng nakaparadang sasakyan sa N A I A Terminal three noong Lunes. Sabi ni A F P Chief of Staff Gregorio Catapang, ang tatlo ay may kaugnayan kay Attorney Elly Pamatong na nagtangkang tumakbong Pangulo noong two thousand four at two thousand ten pero idineklarang nuisance candidate.
You know, Pamatong has been uh, notorious for doing these things.
Well, to a certain extent, uh, I am responsible. Kasi in-encourage ko yan si Jojo. My instruction was to do everything reasonable to stop Chinese uh, economic domination of the Philippines and dismemberment of the Philippines.
Bukod sa mga I I D, nakuha rin sa grupo ang apat na pahinang dokumento na nagdedetalye ng planong pag-atake sa isang gusali, shopping mall at Chinese Embassy. Tiniyak naman ng Department of Foreign Affairs ang safety ng Chinese Embassy sa bansa. Ayon kay D F A spokesman Assistant Secretary Charles Jose, magpapadala rin daw ang D F A ng note verbal sa Chinese government.
Pangungunahan na rin uh, namin, no, na i-assure ang Chinese Embassy na ito ay hindi official Philippine government policy to come after na Chinese nationals and Chinese interests in, in the Philippines.
Nasampa na ng mga kasong illegal possession of explosive at illegal possession of firearms ng tatlo. Pero ayon kay Attorney Oliver Lozano, hindi terorista ang kanyang kliyenteng si Guerrero. Ipinahiram lang daw kasi nito ang kanyang Revo sa isang kaibigang nagngangalang Norberto na makikipagkita raw sana sa kanya sa N A I A Terminal three. Von Aquino, G M A News.